Mga bossing, bali magandang po sa inyo lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in ngayon. Galing pa sila sir ng Bacoor.
Bacoor.
Nga pala mga boss, si bossing ay naging buyer na natin sa Honda Civic Dimension. Pero di pa natin na-upload yung vlog. So si sir naman yung kukuha ngayon. Sir, baka may gusto lang kay batiin. Dito tayo naulan eh.
Ah, meron.
Meron.
Baka may babatiin lang si bossing.
Ah.
Shout out, bossing.
Shoutout kay ano, kay Ube.
Ube, Jonathan,
Ube, Jonathan Morales, tsaka kay ano, Setju, Koyang Bossing, kay
Setju.
Ayan.
Kuya Patrick Fire Aid. Madami, boss eh.
Marami. Sige, bossing.
Madami eh.
Para baka kasi may magtampo pag hindi nabate eh.
Aaron de la Cruz,
<laughs>
<laughs> Ayan,
tropa namin.
Ayan.
okay.
Jam Briggs, OG, yan.
Tsaka kay Bunte, tigilan mo na.
Tigilan mo na.
Huwag tigilan mo yan.
<laughs> Ayan.
<laughs> Ang lalim ng bossing ah.
Ay, marami na.
<laughs> Malalim yung ibig sabihin nun ah. Tigilan mo na. So ayan mga bossing, bali.
Ah.
Sir.
Ay, babati ko rin tropang Alabang.
Ayan, tropang Alabang.
Sina Dana, sina JM, sina Ryan.
Sino ba sir? Wala na.
Yan.
Mama, Papa.
Ayan, baka kasi magtampo yung iba eh.
<laughs>
Bali sir, okay lang ba sabihin na kakaano mo lang yan? Ayan.
Mm.
Si sir ay bali kakauwi lang galing sa ano sir, bansa.
Saudi.
Ayan, sa Saudi. Tapos dito na rumekta si sir. Talagang ngayon lang mismo no.
Ngayon lang.
Ngayon lang araw. Ikaw na nagsundo, bossing. So ayan, bali papakita ko muna boss itong yung Lancer MX namin. Bali, yan, presentable paint mga bossing. Buwang mga headlight mga boss. Origan plate. Ayan, si Sira Buhay. Pakita ko lang sa inyo, makinis ang paint. May mga minor dents lang, which is normal sa second hand. Ayan ang power window, power steering, manual transmission. Bali, 120 asking natin dito, negotiable. Leather seat na rin ang loob. Ayan o. Pati sidings. So, magtatawaran na lang kami ni Bossing. Baka sakaling magkasundo sa price. Tatanong natin kung magkano yung tawad nila. Sana sira buhay, masasabi masira buhay. Pakita mo naman mga bomba-bomba mo eh. Bossing, tawad.
Asking price.
120 asking.
120. Ano na ako?
Okay, dito kasi sa Boy AC Garage, talagang welcome kayong tumawad.
70 muna.
Huwag! <laughs> Tangay, pati puhunan. <laughs> 110.
Mas mahirap kaysa tangay pati asawa.
<laughs> 110, bossing.
<laughs> 75.
105.
77.
103.
Tagal ng followers.
<laughs> Tagal na ba, bossing?
Ay, matagal na talaga.
<laughs> Sa Saudi ka palang, bossing, nanonood ka na.
Oo, nanonood na ako talaga.
Ayun. Sobrang na-appreciate naman yan, bossing, once na talagang nagsasabi sila na followers talaga.
Oo.
Kilala ni bossing si Arvin, si Robin, napakalupit.
Makikita mo naman. Oo. Kilala ko yung mga yan. Dati pa lang nung binili pati sa'yo yun, alam ko.
Ay, si Arvin, napanood mo rin.
Napanood ko rin yun. Mangiyak-ngiyak ka nun eh.
So, sobrang excited niya nga eh.
<laughs>
So, sobrang excited niya. Gusto niya ipadala sa akin pero sabi ko, hindi, hindi na muna.
Oh, hindi, mas maigi.
Gusto niya kasi nakita ko.
Nakasama si bossing. Oh, dito nakapunta mismo sa garahe. 103.
82.
102. <laughs>
82.
Si Piso.
85.
98.
Baka pwede na sa 85, sir.
<laughs>
Ano ba, paparais na po namin?
<laughs> May maiuwi lang, oh. Papalis na lang namin.
95.
Geng-geng na.
95.
85.
Geng-geng na natin yun.
Dagdagi, bossing. Baka magkakasundo tayo.
Bawas na, 87.
87.
93.
87.
87.
Ah, dagdagi, 1,000.
Oh, 88. Sige,
88, okay.
Geng-geng.
So, ayan.
Thank you.
Boss, bali, papatest drive ko muna sa inyo para transparent lang din, para maramdaman yung takbo kung okay sa inyo.
Ay, okay. Oo.
okay.
So, ayan, Junior. Wala si Junior? Nga pala, nandun. Sige, boss, papatest drive lang muna natin sa kanila to para makabiyahe na sila pa uwi. So, ayan, mga bossing, bali, natapos na yung test drive nila, bossing. Sir, ano yung susi?
Hindi na, wag na.
Ay, hindi na ba? <laughs> Ayaw na ibalik yung susi ba? <laughs> Wala. Okay na, bossing.
Okay naman.
Papakita ko lang maigi. Bago, syempre. Parang, ay na, sir.
Wag na.
<laughs> Ayaw talaga ibalik pa. <laughs> So, ayan na ito yung Lancer MX na kukunin nila, bossing, sa atin. Bali, yan. Kakababa lang ni sir galing Saudi. Lancer MX natin, mga bossing. Na nakamags, presentable paint. Ayan. Ayan na, bossing.
Oo, may nalimutan pala ako yung shoutout.
Receive.
Baka magalit asawa ko.
Ayan. Anong pangalan?
Joesa, baka hindi madrive.
Patay talaga. <laughs>
Nanay Dolly. Tsaka Nanay Dolly.
Ayan. So, yan, mga bossing, bali, re-receive na lang natin payment nila, sir, at para makabiyahe na rin sila. Nag-commute lang ba, boss?
Hindi.
Ah, may dalang auto. Bali, tigisan na sila pag-uwi. Boss, doon na lang tayo sa loob ng office. Okay, let's go.
Thank you.
Thank you, thank you so much, bossing. <laughs> Ah, bossing. Maraming maraming salamat.
Videos mo. Salamat, salamat, sir.
Nakarehistro pa pala.
Oo.
Lancer MX, sabi ko kay bossing, baka pwede badagdagan. Eh. <laughs> Hindi, bossing, walang problema dyan.
Salamat, salamat.
At kung di mo kilala si RB tsaka si Robin, wala, di mo makuha na 88 yan.
Kilalang kilala ko yun.
Dapat piso, dapat ako yan.
Naiyak-ngiyak ka pa nga ano nung binili.
<laughs> Bossing, maraming maraming salamat.
Thank you.
And buyer natin ng Dimension, oh. May sinama ulit na nagabili sa atin ngayon dito. Ay, ito, sir pala.
Wait lang.
Ingat, ingat, bossing.
Okay, salamat, sir.
Sold, sold, sold. Oras na tinagal sa garahe.
Dito na lang, sir. Dito lang kami sa likod eh.
Geng, geng. So, yan, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi sa mga dito sa Boy AC Garage. Gang, gang. <laughs>